Hi mga ka-owner! Uh, this is Erlinda Sanz, a karinderya owner na may tatlong anak na nakapagpatapos po ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo nang dahil lang po sa karinderya business. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang journey ko at magbigay din ako ng mga tips sa mga natutunan ko along the way. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So, so shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers, no? Sana'y patuloy po kayong manonood sa aking mga vlogs at sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana yung mga naapektuhan po ng lindol ay sana'y makarecover na po. No, dito po sa amin sa GenSan, sa awa ng Panginoon ay safe naman po kaming lahat dito. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa ating viewers na si, si Gisa Villagin. Ang sabi po niya, ask ko lang po, nag-register po ba agad kayo ng business nyo at ano-ano po ito, like B I R registration, D T I, at et cetera po. Pasagot kasi planning po kami. Ngayon po, sasagutin po natin ang tanong ni Ma'am uh, Gisa. Ma'am, ito po ang sagot ko sa iyong katanungan. Uh, nung nagsimula po ako na magkarinderya ay hindi po ako agad kumuha ng uh, business permit kasi uh, hindi ko po alam na ganun pala ang kalakaran kapag uh, magbukas ka po ng isang maliit lang po na business. So, ang ginawa ko po ay nagtinda lang po ako hanggang sa meron pong uh, lumapit sa akin na taga-barangay na uh, pinakuha po ako ng barangay permit. So, ayun po, kumuha po ako ng barangay permit at saka yun na po ang pinapakita ko kapag may nag, nag-inspection. So, uh, after ano, one year or two years ay uh, kumuha na po ako kasi uh, pinakuha na po talaga ako ng barangay. So, doon na po ang aking permit sa city. So, ayun po, pinakuha po ako ng D T I, B I R, at saka marami pa pong iba na kakailanganin po natin sa business permit. So, sa pagkuha po ng business permit ay hindi po madali kasi marami pong proseso yan. Marami pang, marami pang inspection na gagawin nila sa pwesto mo kung makapasa ba. Like, yung ilaw nyo, yung, yung kuryente nyo, pasado ba?
Yung building mo, may bird, may building permit ba? So, hindi po basta-basta na makakuha po tayo ng business permit, no? So, ayan po, ang um, masasabi ko lang po sa iyo ay mag-open ka lang po muna ng iyong karinderya, no? Saka na lang po iisipin ang uh, business permit kasi sa mga ganitong klase po na uh, business, small business ay hindi naman po sila stricto. So, unang-una po talaga ay uh, barangay permit lang po muna ang kukunin natin kasi yan po ang ating business ay hindi naman po natin alam kung kikita ba or or lalago ba, no? Kasi start pa lang kayo eh, nag-start pa lang. So, hindi mo pa alam kung kailangan mo ba talaga ang business permit. So, tip ko lang po ay uh, barangay permit lang po muna, no? Kasi po, yan po ako ang, dyan po ako nagsimula sa barangay permit ko. Hindi ka man po pwede na magkuha ka agad ng business permit na, na kasi simula mo pa lang kasi small business. Maliban lang siguro yung mga malalaki na na building na nag-start na po ng kanilang business. So, mga big timer na kailangan talaga ang business permit. So, yan po, before sila mag-start ng business ay nakakuha na talaga sila ng business permit saka building permit. So, sa atin po, dahil uh, small business lang po tayo, uh, pwede na po sa barangay permit. No? So, Ma'am Gisa Villagin, so sana'y nasagot ko po ang gusto nyo pong uh, masagot. Sana'y nasagot ko po ang mga katanungan nyo ng maayos at ang masasabi ko po talaga, o ulitin ko, huwag kang mag-alala. Kasi simula mo pa lang na mag-business ay hintayin mo na lang, no? Hintayin mo na lang na uh, or kumuha ka, ka na lang ng uh, barangay permit, no? Para sure na wala talagang hindrance sa inyong pagninegosyo, no? At wish ko po na sana'y lalago po ang iyong negosyo na pinaplano at sana'y pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. So, patuloy lang po ang panonood sa aking mga vlogs, no? Marami po tayong matutunan dito, especially po sa Karenderia business, no? So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal na may pananalig sa Poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.